Rico and I are over. Yan po ang mga katagang binitawan nitong si Maris Racal tungkol po sa kanilang relasyon ni uh, dating River Maya frontman Rico Blanco. Okay, bilang someone na medyo nasa edad na rin, ako, ako ay nalulungkot eh. Nalulungkot para sa kapwa ko tito. <laughs> Okay. Kasi sa totoo lang guys ha, medyo nakaka-relate ako kay Rico. Hindi naman ako kasing tanda ni Rico. Pero kaming medyo mga nasa edad na, eh medyo naghahabol na rin eh. Gusto na din naming malagay sa tahimik. Masayang masaya ako nung na, nag, naging magjowa itong si Rico at si Maris. Inamin nila noong twenty twenty-one. Pero ngayong hiwalay na sila, eh para bang ano eh, parang ewan ko, may, parang meron ding kurot sa damdamin ko eh. Parang lahat kaming mga tito na single eh, apektado din dyan eh. <laughs> Ewan ko ba. Uh, ang tanong tuloy ng mga marami, ito ba ay may kinalaman dun sa kanyang bagong partner, sa kanyang bagong ka-love team, di ba? Eh ayaw naman nating ano, ayaw naman nating pag-isipan ng masama o pag ano. Pero yan ang problema kasi talagang ang layo nung age gap. Yan ang problema sa aming mga tito. Kahit na sabihin mo nang magkaroon kami ng girlfriend na mas bata, uh, mas mas ano, kumbaga mas mas fresh, mas bata, pero uh, talagang minsan eh, naghahanap din ng kapareho nilang edad. At uh, hindi, kumbaga hindi naging sapat yung kung ano man yung meron sila to keep it together. O, pero at the same time, napapaisip din ako, posible din kaya na baka naman sila pa rin, baka naman si Rico at si Maris pa rin, pero sinusubukan itong itago ni Maris para sa kanyang bagong love team dito. Diba? Kasi nakakabawas nga naman ng kilig kapag si ate girl ay may jowa. Eh pag walang jowa, o de pwede nang kiligin yung mga fans. Eh kasi ngayon ngayon si Maris na, nagkaka, nakaka-experience ng malaking surge of popularity eh, dahil dito sa love team na nabuo eh. Kaya kumbaga to keep the momentum going, kailangan merong kilig sa mga fans. Tingnan nyo, di ba, yung problema ng Barda, di ba? Kasi yung isa may jowa, parang na, nakakaano ng kilig. So ganun din kay Maris. So posible kaya yon na baka naman sila pa rin ni Rico pero tahimik na lang, low-key na lang para bigyan ng chance na sumipa talaga itong love, love team na to. At kasi pag sumisipa yung love team, doon na yung malaking, uh, doon na yung may teleserye, doon na yung may pelikula, may endorsement. So maaring ito ay career move, pwede bang ganon? So either way, ay, kung totoo mang itong kanilang hiwalayan, ako ay nasasaktan para dito kay paring Rico, di ba? At uh, naisip ko lang siguro baka makasulat siya ng mga bagong kantang mas magaganda, di ba? Nako, isang album siguro 'yan ang title Mar- Maris, di ba? Uh, ano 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 pa uh, Stellar, ganon. Stellar, ganon siguro yung title, di ba? Uh, yun lang yun lang ang magandang mag- mag- magdudulot dito. Baka makagawa si Rico ng panibagong <laughs> album na punong-puno ng hugot at magagandang kanta.
Eh, pag yung mga composer, musician, ganyan yan eh. Kapag emotional sila, do, they do their best work, di ba? Pero either way, eh, alam ko si paring Rico, di naman maubusan yan, syempre. Uh, napaka, napaka-talented at uh, lakas ang dating at uh, of course, syempre, ano na yan, established na yan. So, mahahanap din niya yung ano niya, yung, di ba parang si Chito tsaka yung si Neri. Mahanap din ni ni Rico, ni ni Corix yung kanyang uh, forever ba? Di ba? Nakita ko lang sa Facebook, ang dami mga nagko-comment, lahat ng kanta yata ni Rico, inisa-isa na. You, oh, you'll be safe here. Ah, lahat ng mga kanta nila nandiyan na. Uh, close your eyes, lahat, as in lahat ng lyrics na ng mga kanta ng Rivermaya, <laughs> ginagamit na. Kumbaga pa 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 uh, pagandahan ng hirit yung mga tao tungkol sa hiwalayang ito. Pero ayan, ganun talaga buhay. Ang hirap talaga kapag ay nako. Ay, nako. Kumbaga ano yan? Uh, kumbaga negative points para sa aming mga tito. Kaya nalulungkot ako. Oh, pero anyway, ganyan talaga buhay. Eh, may, merong mga swerte, merong mga malas. Pero who knows, baka naman baka naman maay- maayos pa in the future. So, ayan. Either way, tuloy-tuloy lang po yung coverage po natin. See you po sa next vlog. Stay safe parati guys. Bye-bye.